So ito mga idol, ating akatingin mga idol, itong tiles ito mga idol, oh. Ayan. Kung sa bakal mga idol ay ganito mga idol ang aking hawak sa grinder. Sa tiles mga idol, iba naman mga idol. Ganito naman mga idol, oh. Yan. Kapag tiles ang kinakating natin. Pero kapag bakal, talagang ganito ang tama mga idol ng pagkakagamit o paghawak sa ating grinder kapag bakal natin pinuputol. Ayan. Kapag tiles, pag ganito. Panoorin niyo mga idol ha. So ito mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan. Tuwid na tuwid mga idol yan, oh. Ayan, oh. So napakaganda mga dati cutting mga idol, oh. Hmm. Tuwid na tuwid mga idol. Walang bingaw-bingaw mga idol. Kasi ang ginagamit natin mga idol ay tugma doon sa tiles. Itong diamond cutting disc, tugma doon sa tiles natin ginagamit. For granite cutting disc mga idol kasi granite nating uh, ginagaya. So yan po mga idol, ating mga diskarte tips. Thank you for watching. Follow and share. Bye bye.